May half court din doon ah. Ganda ng bahay. Ayan ang mga bahay dito mga kapinboy, dito sa Manurewa. Nagtitinda rin doon ng ano, ponkan, mga orange. Ganda ng puno. Tahimik lang ang pamayanan. May mga bagong tayo din na bahay. May mga ginagawang bahay. Yun, nandito na tayo sa Hayman Park mga kapinboy. What's up mga kapinboy? Papasok na tayo ng alauna. Hindi tayo nag-gym ngayon, pahinga tayo ngayon. Martes. At ang pasok natin alauna ng hapon. Ang oras ngayon ay alas 12 na mga kapinboy. At dadaan na yung bus 361. 12:08 ang daan ng bus 361. So ayun mga kapinboy, andito na ako sa Weymouth Road. Punta tayong bus stop. Pwede na siguro akong tumawid dito. <clears throat> Yun. Alright. Ayun mga kapinboy, pasok na naman tayo Martes ng tanghali. At pag Martes, araw ng sweldo mga kapinboy. Kaya ganado. Kaya ganado tayo ngayon pumasok mga kapinboy. At meron na naman tayong sweldo. <laughs> Yun mga kapinboy. Malapit na dumaan yung bus. Pupunta na ako ng bus stop. At nakahanda na rin yung aking bus card. Ayan. Magde-day off na naman tayo mga kapinboy. Miyerkules, Huwebes. Ang bilis ng araw. Silip-silip sa likod, baka biglang dumaan yung bus. Napakaganda ng araw ngayon, hindi umulan. Maaliwalas na malamig. Dahil August pa matatapos ang winter dito mga kapinboy. Tiis-tiis muna sa lamig. Kahit tanghaling tapat ay talaga namang malamig.
Ay, sikat ng araw, ganda oh. Kaya antay lang natin yung bus. Sandali na lang yun kasi kanina nung umalis ako sa bahay, mga 10 na bus stop na lang yung dadaanan. So malapit-lapit na yun. Dito muna tayo. School holidays pala ngayon mga kapinboy, 2 weeks. At medyo maraming tao sa time zone, sa zone bowling. Dahil walang mga pasok ang mga estudyante. Gusto ko palang batiin si Ma'am Noemi Mercado na dalas manood sa ating vlog. Maraming salamat sa suporta, Ma'am Noemi. At ingat po kayo lagi. Salamat po sa suporta ninyo at panonood. Habang inaantay ko yung bus 361 dito sa Weymouth Road, Manurewa. Papasok na tayo ng alauna mga kapinboy, wala pa rin yung bus. Tapos day off bukas. Tingnan natin kung saan tayo makakapasyal bukas. At nakakainip din talaga sa bahay minsan kapag nasanay ka na umaalis-alis. Tingnan natin kung saan tayo makarating bukas. Gusto ko ring mamasyal paminsan-minsan. So wala pa rin yung bus. Antay-antayin ko lang mga kapinboy. Walang pasok mga estudyante. Bakasyon. Ito na yung bus mga kapinboy. Sakay na ako dito. Yun. Nakasakay tayo kagad mga kapinboy. Biyahe na tayo papuntang trabaho, papuntang Manukau, papuntang MIT, papuntang Manukau Bus Station, papuntang Time Zone. Ayun mga kapinboy. Ayun, Pack and Save. Pack and Save Clendon. Yung mga empleyado ng Pack and Save yung bumaba kanina. Papasok na rin sila sa trabaho. Ayun yung kulay yellow. Mga kapinboy, biyahe na. Ganito lang yung araw-araw na buhay dito sa New Zealand. Trabaho, bahay, bahay, trabaho. Kapag nainip, minsan namamasyal, pumupunta doon sa city center, sa Auckland City. Tapos minsan, pumupunta doon sa Manurewa Interchange, sa South Mall, namimili sa New World, madalas sa Pack and Save.
Kapag ka may mga sale sa Westfield Mall, sa Manukau. So yun lang yung routine. Tapos minsan, ayun, pumupunta ng Mountfort Park, sa Hayman Park madalas. So ganun lang yung araw-araw na buhay dito mga kapinboy. Sinamahan ko na rin ng exercise sa Fitness Cartel para hindi masyadong nakakainip. Ayun, may pinagkakaabalahan tayo. Yung pag-gym, yung pag-exercise, pagpapapawis. So malaking bagay yun. Lalo na mag-isa tayo rito, kailangan natin maging healthy mga kapinboy. Isama natin yung exercise sa araw-araw. Ay mga kapinboy, so biyahe na tayo papunta MIT, papuntang Manukau City. Magde-day off tayo bukas. Ayos, sakto. Sakto yung day off ko, Miyerkules, Huwebes eh. Tapos sweldo Martes. May panggala tayo. Kung sipagin. <laughs> Kung sipagin ako, ayos. Pwede makakaalis. Huwag lang tamarin. Minsan tinatamad talaga pagka solo flight lang natin. Alright mga kapinboy, so pasok na tayo ng trabaho, alauna. Anong oras na ba ngayon? Ang oras ngayon dito ay 12:15 mga kapinboy. Pero ang ganda ng sikat ng araw, ganda ng panahon. Malamig nga lang. Pero maaliwalas, ang ganda. Hindi makulimlim. Minsan kasi naulan din. So ngayon, no, naglalaban yung lamig at saka yung init ng araw. Yun, shoutout kay Ate Noemi na madalas manood sa ating video, sa ating mga vlog dito sa New Zealand. Salamat Ate Noemi, Noemi Mercado. Maraming salamat po sa suporta. Ayan. Yan, yung mga gusto magpa-shoutout, eh, sabihin nyo lang sa comment section para mabati natin at makakalimutin na si Pinboy. Nakakalimutan ko minsan, so pasensya na. Ang ganda ng sikat ng haring araw ngayon. May half court din dun ah. Ang ganda ng bahay. Ayan ang mga bahay Dito mga kapinboy, dito sa Manurewa. May nagtitinda rin doon ng ano, mga ponkan, mga orange. Ganda ng puno. Ayan ang bahay dito, tahimik lang ang pamayanan. May mga bagong tayo din na bahay. May mga ginagawang bahay. Malapit na tayo sa Countdown Manurewa mga kapinboy. Konti na lang, dire-diretso. Manukau Super Clinic, tapos malapit na sa Westfield. Alright. May nagtatabas ng damo sa gilid. Yun ang Countdown Manurewa mga kapinboy. Pagliko namin dyan sa kanan. Ayun yung Countdown. Malaking, malaking supermarket din yan mga kapinboy. Parang pack and save din dito. Ayan yung Homai train station.
Yun, nandito na tayo sa Hayman Park mga kapinboy. May oras pa tayo, mahaba-haba pa yung oras natin. Kukunin ko pala yung cellphone ko. 12:36 pa lang mga kapinboy. Medyo mahaba pa yung oras. Medyo maraming tao dito sa Hayman Park ngayon. Lalo na dun sa playground, no? Ayan, pwede pa tayong tumambay sandali dito sa Hayman Park mga kapinboy. Ganda kasi yung sikat ng araw dito, maaliwalas. Maaliwalas ngayon dito sa Hayman Park. Kaya medyo maraming namamasyal. Parang sa atin din, oh, may mga basa-basa sa daanan, sa kalsada. <laughs> Ayan, putik-putik din. Eh mga kapinboy, may oras pa tayo. Pahinga lang tayo dito sa Hayman Park sandali. Ang daming tao dito sa playground, no? <laughs> Walang mga pasok sa school. Bakasyon, walang mga pasok sa school. Maraming tao din sa time zone. Sigurado. Malakas ang ano namin. Malakas ang time zone kapag ka school holidays dito sa New Zealand. Talagang nagpupuntahan, naglalaro. May mga naglalaro sa time zone kapag ka ganun. Mga kapag bakasyon sa school. Dito tayo dumaan mga kapinboy. Oh. May tent doon. Oh. Basa. <laughs> Basa yung sapatos ko. Basa yung damo. Check natin uli yung oras. 12:41. Bilis ng oras ah. 12:41 mga kapinboy. Yan, diretso na tayo doon sa trabaho. Kasi magta-time in pa tayo. Bago mag-alauna dapat eh nakapag-time in tayo. Ayan yung mga bibi oh. Dito sa Hayman Park. Ah, may mga aso naglalaro sa likuran ko. Ayun mga kapinboy. Dito lang tayo saglit. At kukuha tayo ng pang thumbnail natin mga kapinboy. Dito, maganda dito. Right. Kuha lang ako ng pang thumbnail natin. Kunin ko yung cellphone ko. Saan ba yung isang cellphone ko? Yun. Ayun o. Ito yung isang cellphone ko. At kukuha tayo ng picture. Saan ba maganda? Dito. Try nga natin.
Yun, <laughs> mga kapinboy, kuha lang tayo ng pang thumbnail natin. Maganda naman dun, oh. Yun, nakarami na tayo mga kapinboy ng picture. Pasok na tayo at baka naman malate tayo eh. 12:45 mga kapinboy, tara na. Let's go! Yun, tatawid na tayo dyan. Diretso na dun sa time zone. Araw ng pahinga natin sa fitness ngayon. Bukas, hindi ko alam, baka sipagin tayo magbuhat. Pero depende. So ayun mga kapinboy, papunta na tayo sa trabaho ko. Ayun, dito tayo tatawid sa Landy Drive. Yun, takbo na mga kapinboy.
Mukhang matao sa zone bowling ngayon, time zone. Maraming tao. Tatanaw ko na dito. Yo mga kapinboy, gaya ng dati, hindi tayo pwede kumuha ng video sa loob mga kapinboy. At muli, hanggang dito na lang uli sa labas. At syempre, magkita-kita tayo after 8 hours mga kapinboy. Mukhang matao ang zone bowling ngayon. So yun mga kapinboy, magkita-kita tayo mamaya pag uwi ko after 8 hours.
8 hours later.
So, yeah, pauwi na po kami. Natid na naman po ako hanggang bahay. So, ayan mga kapinboy. Nandito kami papuntang Manurewa. At ito, nandito kami sa Countdown Manurewa. Ayan. So, hinatid na naman ako ng kasama ko. Kalalabas ko lang ng 10 o'clock ng gabi. 1 to 10 ang schedule natin ngayon. At ayun, day off natin bukas. Wednesday, Thursday, wala tayong pasok. So mamamasyal siguro tayo pagkasinipag. So ayun mga kapinboy, biyahe na papuntang bahay. Hinatid ako ng aking kasama sa trabaho. So kita-kits bukas at sa mga susunod na mga video. Salamat po. Ayun mga kapinboy, nandito na ako sa bahay at kabababa ko lang ng sasakyan ni Ryan. Hinatid ako ng kasama ko sa trabaho, si Ryan. Taga ano siya, taga Fiji, pero dito na lumaki sa New Zealand. So ayun mga kapinboy, andito na ako sa bahay namin. Maraming maraming salamat ulit sa mga nanonood ng aking vlog dito sa New Zealand. At hanggang dito na lang po. Maraming salamat.